Hindi ka ba nagtataka na ang sweldo natin ay parang bula? Bigla na lang ito na wow, wala. <laughs> Kaya sa episode natin na ito, malalaman natin kung saan nasasayang ang ating pinaghirapang pera. Hi there, this is ChinkeeTan, your pambansang wealth coach. Bago tayo mag-umpisa, meron pa akong dedicated song for you. Sayang na sayang lang ang pera mo tungkol sa nasayang pera ko. Ang hirap mag-ipon na wala nang ganun. Uy, ay, grabe ah, alam nyo ba? <laughs> Ang dami po nating mga nasasayang pera araw-araw na hindi natin napapansin. Nasanay lang natin bilhin, pero hindi naman natin reality kailangan. Kaya nga i-plot out ko po ito sa inyong episode na ito, saan po napupunta ang mga sayang na pera. Number 1, saan po napupunta ang nasasayang natin pera? Ito, yung mga impulse buying. Ay, grabe. Ikaw ba ay marupok? Pag may nakita ka, kahit di mo kailangan, binibili mo, umamin ka, type me <laughs> in the comment section. Di ba, wala naman talaga sa plano, pero gusto mo lang. How many times, honestly, you and me, guilty na rin ako, na may binili tayo sa mga app na yan, mga TikTok, Shopee, Lazada, pag dineliver, ay, ba't ganito? Hindi ba ganda? O, di ba? Hindi mo naman ginagamit. Huh, that's number 1. Sayang yung pera natin. Number 2, overspending on luxuries. Alam mo, ito lang, atin-atin lang to. I have nothing against people buying luxuries kung afford nila. Di ba? Kung hindi naman masisira sa budget, why not? Bumili ka ng mga magagandang mga jewelry na may ahas. So, di ba? Oy, magaganda yun. Okay yun. Kung kaya mo. Pero kung hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Di ba? Pag nag-overspend ka, sayang lang yung pera. Nakatenga lang dyan, pero hindi mo naman talagang kailangan. Hindi mo nagagamit. O, number 3. O, ito pang matindi. Yung pagkain po sa labas or yung pagte-take out natin. Sa totoo lang, di ba pwede naman tayong kumain sa bahay? Mas mura yun. Mas affordable yun. Pero minsan, ano po nangyayari? Bumibili po tayo. Nasasayang din po ang pera natin. Pang-apat, saan ba nasasayang ang ating pera? Yung mga entertainment or yung mga tinatawag natin leisure activities. Uulitin ko, kung may budget, why not? Mag-travel, mag-enjoy. Pero minsan, yung parang naisipan lang ba? Yung lukso ng damdamin, bukso ng damdamin. In other words, spontaneous. O, di ba? May spontaneity. Yes. O, yun. Ay, doon po nasasayang ang ating pera. O, isa pang nasasayang na pera na hindi natin napapansin, yung transportation cost po natin. O, like for example, sumasakay ka ng mga Grab or let's say Angkas. Yung mga Grab and Angkas, ha, hindi na affordable ngayon, ha. Mag-Grab ka lang one way, mga 200 to 300 pesos. Another way, 200 to 300. Imagine mo, kung naka 500 ka a day, times mo ng 30 days, eh di 15,000 naman. Baka pwede ka na bumili ng sarili mong motor or mag-e-bike ka na lang. Di ba? Ayan, sasayang ang pera. Ito pa, nakakasayang ng pera. Yung kuryente na hindi natin ginagamit. Alam nyo ba yung mga appliances na nakasaksak lang, na wala namang gumagamit? Kumakain pa rin ng kuryente yan. Kaya importante, marunong tayo magbunot ng uban, hindi, mga kuryente, <laughs> mga sakit po. Para syempre naman, makatipid po tayo. At isa pang nasasayang nating pera, yung parang nahihiya ka na humingi ng discount. O, yung tumawad. Ito lang, atin-atin lang to. Ikaw ba isang tao na medyo nahihiya ka na, ay naku, tatawad pa ako, baka sabihin, katsipan ko. No, alam mo, walang masama pag humingi ka ng tawad.